Ito na guys. Yan, gagawa na tayo ng smoothie. Ganyan. Ganito lang malunggay. Yan. Dito natin lagay. Lagyan ng tubig. Ganyan. Yan. Tapos, lagyan natin ito. Yan. Ayan o. Tapos ating ilagay dito. Ganyan lang daw. Saksak muna natin. Takot pa naman ako dito. Wala. I-press pala siya. Ganyan siya. Tanggalin mo na. Takot ako sa kuryente. Tapos tanggalin. O, ito na siya guys. Ayan. Tapos ating salain. Salain natin. Buksan muna natin. Tapos ating sasalain. Ito na siya. Tapos ibalik natin. Ganyan. Then lagay natin yung carrots. Isang pirasong carrots lang. Ayan. Liitan natin. Ito na guys. Lagay na natin ang carrots dito. Ayan. Carrots. Ayan, ganyan. Lagyan natin yung banana. Saging. Yung dalawang saging. Ayan, dalawang saging ang aking ilalagay. Ito yung aking inumin ngayong umaga guys. Tapos, takpan natin. Ayan guys. Nice. Tapos, ibalik natin. Takot kasi ako guys sa kuryente. O, diba guys? Ganyan ha.
Yan na siya, guys. O, diba? Very nice. Now, look at that, guys. Tapos na siya, guys. Nilagay yan. And then, lagay natin dito. Ganyan. Ay, kita ba? Ayan na siya, guys. Pinong-pino, oh. Ayan. Be! Inom ka, be! Ito, dalawa to eh. Yan ang may malaki, may maliit. May malaki, may maliit. Ito, di ba? Isa kami ni Hazel ni. Carrots, malunggay, and saging. Yan. Pinong-pino siya, guys. Ito na ang ating ginawang kuan, guys. Malunggay, isang carrot, dalawang saging na lakatan. Yan oh. Matamis. Creamy. Para siyang shake. Yan. Sarap. Walang asukal to, guys. Matamis siya dahil sa saging na lakatan, dalawang piraso, isang carrot at malunggay. Masarap siya, guys. Yung nakita ko, sinala yung malunggay lang sinala ko. Tapos yung carrot at saka carrot. Hindi ko na sinala para makain ko. Kasi may nakita akong gumawa din ito. Pati carrots na ano. Parang ginawa lang nila ng juice ba, walang mga sapal-sapal. Pero may sapal siya, maliliit naman ano. Yung malunggay lang ang sinala ko. Sarap. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.